Pala yung araw-araw kong nilalakad, Monday to Saturday. Ito po yung A B S C B N. Tapos, binusinahan pa ako, kainis, nasa gilid naman ako. Pero kailangan good vibes. Ayan po. Tapos ito po yung McDonald's na twenty-four hours. Dito po kami pinupunta lagi nung head officer ko. Ayan po yung A B S C B N. Tapos dadaanan ko mamaya po yung Pinoy Big Brother ba. Ayan po. Malapit lang kasi dito yung office na pinagtre-trainingan ko po. Ayan po. Oh. Operational pa. Oh. Pero malungkot kasi wala nang gaanong tao. Dati busy street ito eh. Ngayon hindi na po. Tingnan nyo po, oh. Ang dilim. <laughs> Ito po yung A B S C B N Tower. Diyan pa rin. <laughs> Parang nag-operational pa sila. Tapos dadaanan ko po yung Pinoy Big Brother. Diba? Ito po yung street na to. Wala pong katao-tao dito. Puro kotse lang. Padjak lang ang ano dito eh. Ay, may tricycle pala ngayon. Yan ang A B S C B N. Ang dilim mo, ito po yung Big Brother. Ito po yung Pinoy Big Brother. Andito pa siya. May light nga siya po. Yan. Nandyan si Batang Quiapo. So, A B S C B N pa rin pala yun. Ito po yung Pinoy Big Brother. Ayan. Yan po. Yan ang Pinoy Big Brother. Walang gwardiya ngayon. Tapos baka nasa loob. Ayan po. Tingnan niyo po ang dilim. Ito po yung dating maliwanag na street. Ayan po. Ito yata. Ayan. Malaki po itong Big Brother. Ayan po. Dilim ano po. Yan. Ito po yung dinadaanan ko. Nilalakad ko lang po ito. Tapos, ito po yung Starbucks. <laughs> Dito po ako tinitreat ng head officer ko. Mahal, kaso lang wala eh. Cho- walang choice eh na hindi sumama. Ayan po yung M-Place. Yan po nakatira yung head officer ko. Yan. Yan. Tingnan nyo po oh. Ang dilim ano po.
Ito po yung A B S C B N Place dati. Yung busy street dati ngayon, tatawid na po ako. Pinakita ko lang po yung nilalakad ko. Mula tuma-, sa, sa Jamboree. Eh, hindi, Boy Scout pala yung Tomas Morato. Nilalakad ko lang po siya from Quezon Avenue. Lapit lang naman po. Yan. Sanay ako sa lakad eh. Yan po. Diba? Dati busy street po ito. Yan. Diba? Ang dilim-dilim po. Yan. Ito po yung nilalakad ko po. Diba? Ang dilim po. Diyan po sa bakery na yan, ang sarap po ng tinapay dyan. Mura lang siya. Saka yung barbecuehan dyan. Yan. Sarap po ang tinapay dyan. Yung star bread. Yan. Sige. Ito, inano ko lang po. Yung layo ng nilalakad ko po. Ini-video ko lang. Gandang gabi po. Maulan pa rin. Yung dulo na nun po, Quezon Avenue na po yun. Doon po yung office. Training office ko. Malapit na po. Tingnan niyo po, sanay po ako. Di po ako hinihingal. <laughs> Kasi lang, nagbibideo kasi ako kaya medyo hiningal ng konti. <laughs> Di ba ang dilim po? Yan. Dati maliwanag po dito. Konti na rin ang tao. Pero at least meron ano, meron mga na, kagawad. Ay, kagawad pa yan. Ayan. Meron nagta-traffic light. Ayan. Quezon Avenue na po ako. Lapit na po ako sa training, training office ko. Ayan. Dito maliwanag na. Medyo madilim pa rito. Pero dyan na po yung Quezon Avenue. Yan. Nilahat ko lang po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Inano ko lang po. Sanay po kasi ako sa lakad. Parang parte na ng buhay ko ang maglakad. <laughs> Opo. Sobrang salamat po sa Diyos kasi Di po ako napapagod maglakad. Parang pang-alis ko po ng stress sa buhay. Lumalaban lang po. <laughs> Good vibes lang. Gandang gabi po sa inyo. Tuesday ngayon, September nine. Binidyo ko lang po. Ayan. Yan po yung Quezon Avenue na. Meron naman ditong Save More. <laughs> Yan. Yan na po. Dito po traffic na. <laughs> Sige po. Thank you po. Inano ko lang po sa inyo yung layo ng nilalakad ko mula dito sa training center. Pero sarap po. Kasi ang nadadaanan ko lahat puro kainan. <laughs> Yan. Yan po. Dito maliwanag na po. Gandang umaga. Dito po yung training office ko po. Yan. Yan. Dito na po. Gandang gabi po. Stay safe everyone. Video ko lang. Yan po ang buhay. Lakad pa more. <laughs> Sarap po sa pakiramdam. Yung hangin. Tahimik lang. Tapos, pagdating mo, yan, ito po. Yan, dito po ako nagtre-training. Yan, salamat po. Gandang gabi po sa inyong lahat. Happy Tuesday. Stay safe everyone. <laughs> Thank you po. Yan, traffic po. <laughs> Yan. Dito po ako nagtre-training.
Hi, Mother!
Hello!
How are you?
Fine!
Groovy talaga to si Mother.
<laughs> Hello po.
Tuloy kaya?
Dito po ako.
Mapang kayo jay, Madam naman?
When nga ta, um, di ka di.
Pakupit ka manan?
When awanti, when, thank you.
Wow, nagpinta sa
Nagpagupit ba?
bagay sa'yo.
Thank you.
May lipstick ka sa pink.
Ay, oh, sige. Ay ba, ang dami.
Madi, niya na.
Ano yan? Ticket mo?
Hong Kong, Madi.
Ah, kala ko ticket.
Nalala.
Sige, thank you.
Bye-bye. Ilocano kayo. Ilocano.
Paakyat na po ako. Yan. Diba? Sinita yung gupit ko po. <laughs>
Ay, yung sexy, oh.
Good morning! <laughs>
Morning po. Bago yan.
Hello po, good morning. Ito po, um, Unified. Dito po ako nag-work, nagtre-training. Yan po yung products. Dito po ako. Hello. <laughs> Ah, ah, dito yung franchising. Sana tulungan, support ninyo po ako. Nilalakad ko lang po ito from, para maka-attend ang training. Dito po, yan po. Entry hub. Yan po yung mga products namin. Yan po. Ito, dito po ako nagte-training yan.
Sir, ma'am, ganun din po ako na
Yan, gandang umaga po. Morning po. Sana tulungan ninyo, support ninyo po yung product ko.
Network builder
Hello po. Bili na po kayo ng package. Franchiser. Bili na po kayo ng franchise package po. Salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Yaman tayo. Ano gusto
May God be the glory. Good vibes lang po. Happy lang ang life. Laban lang.
Our services lang.